Hindi ka lang murderer eh. Mahilig ka rin manira ng pagmamayari ng iba! Look who's talking! Sino ba mahilig manira at pang-agaw dito? You want my pearls? Huh? You want this? Ha? You want this? Kainin mo!
Tama na! Tama na! Roni! Roni!
Te! Lunukin mo!
Oh! Carol, tama na! Carol, please! That's enough! Please! Tama na! Ate!
Alam mo na!
Tama na! Roni, tama na!
Tama na!
Tama na! Ate, tama na! Tara na, umalis na tayo dito!
Si Leah, kasama natin siya pauwi.
Hindi pwede. Papapulis tayo ni Kuya Wilfred kapag pinilit pa natin.
Hindi ako natatakot! Ina ako ni Leah! May karapatan kami dalawa sa kanya!
Tama na! Tama na! Kakagaling mo lang sa kulungan. Ayoko nang bumalik ka na sa sitwasyon na ganun. Tara na, mag-iisip na lang tayo ng ibang paraan, ha?
Oo! Tama yan! Tama yan! Finally! Ano ba? Bitawan! Bakit? Tama yan! Umalis na kayo dito! Mga troublemakers kayo! At huwag na huwag na kayong babalik, ha? Kung hindi, sisiguraduhin ko makukulong ka ulit, Carolina. Mark my words! Umalis ka na! Get out! Umalis na kayo! Get out! Out! Bilisan niyo! Umalis na kayo! Ano? Ano tinitingin-tingin niyo dyan? Back to work! Umalis na kayo dito!
Grabe naman. Tandem pa talaga yung Wilfred na yun tsaka yung Roni na yun para ipagdamot sa'yo si Leah?
Pero alam mo, nak, sana ipinaglaban mo pa rin ang karapatan mo, anak.
True! Buti na lang talaga napakain mo ng alahas yung impact ng Roni na yan eh. Pero bes, sana naman ay uwi niyo man lang yung inaanak ko dito.
Delikado, Ate Fern. Manang. Kung nagpumilit kami, di baka nasa presinto na tayo nag-uusap ngayon. Pero ate, sorry kung hindi na natin ninilaban. Ayoko lang pagdaanan mo ulit yun.
Alam mo, pakiramdam ko, pinagkakaisahan nila tayo eh. Lakas-lakas ng kutob ko na pinaglaruan lang ako ni Roni.
O tignan mo, tapos hindi ka man lang naipagtanggol ng dati mong asawa? Bes, oo na, nandun na tayo. Naiwala mo si Leah sa harap nilang lahat. Pero totoo ba para ipagdamot nila sa'yo ang anak mo? Para naman ikaw ang pinakamasamang ina sa mundo.
Pagod na ako maghabol at magmakaawa para kay Leah. Kung gipitan ang laro na gusto nila, sige, maggipitan kami. Magpa-file ako ng custody para kay Leah.
Yes, Roni. Kakauwi lang namin. Thank you for taking care of Leah.
Basta pamilya mo, pamilya ko na rin.
Sige na, you also need to rest. We all had a long day.
A long, chaotic day. Pero importante, Leah's back home, where she truly belongs. I'll just see you at the office, okay? See you tomorrow.
Dad, I'll go upstairs.
Okay, good night. Leah. Anak, can you tell me what really happened at the game park? Bakit ka nawala?
Dad, hindi naman po ako nawala. Nag-bowling lang po kami ni Nene kasama si Uncle Tristan. Tapos, si Uncle Tristan po, pumunta siya sa CR. Then, I went to the claw machine. Then, doon po ako nakita ni Tita Roni. Eh, sabi po ni Tita Roni, dadalhin niya raw po ako sa inyo.
Kasi mag-isa ka nakita ng Tita Roni mo, di ba?
Yes, Dad. Pero nasa bowling area din po si Nene. Nasa malapit lang din po siya.
What do you mean malapit siya?
Nandun lang po siya, Super D. Eh, may kausap po siya, pero nandun lang po siya.